Isang magsasaka na wanted sa kasong rape ang arestado ng mga otoridad ng San Miguel Police Station sa Pangasinan. Ang report mula kay Police Corporal Joanna Marie De Los Santos.
Arestado ang lalaking ito na wanted sa kasong statutory rape sa ikinasang operasyon ng San Manuel Police Station sa bisa ng warrant of arrest alas onse kagabi sa Barangay Guiset Sur, San Manuel, Pangasinan. Kinilala ni Police Major Ronnie R. Maramba, officer in charge ng San Manuel Police Station, ang suspect na si alias Jerry, kuwarenta y uno anyos, isang magsasaka at residente ng nasabing bayan. Ayon kay Police Major Maramba,
Ito ay nahuli kagabi sa bisa ng warrant of arrest na nilabas ni Judge Ima Parajas ng R T C fifty-two Tayug, Pangasinan. The crime of statutory rape sa two counts ito. Insidente ay nangyari uh, noong January three at saka January four sa may barangay Santa Maria, Umingan, Pangasinan, na kung saan ang biktima ay ang kanyang uh, stepdaughter, uh, twelve years old. So, mm. Itago natin sa kanyang pangalan, uh, isang Maria.
nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang nasabing suspect na haharap sa kanyang kaso na walang itinakdang piyansa. Patuloy na paiigtingin ng P N P ang kampanya laban sa mga taong may pananagutan sa batas at mabigyan ng hustisya ang kanilang mga naging biktima. Paalala ng himpilan ng San Manuel Police Station.
Well, uh, sa ating kababayan dito sa San Manuel, uh, actually meron kami existing na uh, around four, uh, forty plus na warrant of arrest. So maging pan-, mapagmasid po tayo sa ating mga kababayan. Uh, kung may makita po kayo na mga wanted person ay maaari po ninyo pagpaalam ito sa amin sa San Manuel Police Station.
Mula dito sa Pangasinan, ako ang inyong P N N Correspondent, Police Corporal Joanna Marie N. De Los Santos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.